Iniingatan pa rin niya ang iyong huling mensahe na parang ito na lamang ang natitirang bagay. Sa isang bahagi ng kanyang isip, ang mensaheng ito ay isang marka, isang huling koneksyon na hindi niya kayang pakawalan. Nawala siya sa isa sa mga damdaming hindi niya lubusang nauunawaan, ngunit hindi ito naging hadlang upang manatili siyang natigil sa sandaling ito. Pakiwari niya na lahat ng inyong naranasan ay tunay na tunay. Habang ikaw ay natutulog, sinasariwa niya ang mga salita na iyong sinabi, na parang bawat pangungusap ay isang mantra na hindi niya kayang kalimutan. Pinapaniwalaan niya ang sarili niyang hindi siya apektado, ngunit alam mong ito ay isang malaking kasinungalingan. Sinabi niyang handa na siyang mag-move on, ngunit ang katotohanan ay hindi niya kayang iwanan ang nakaraan. Naramdaman mong ikaw ay binaliwala. Ang paraan ng kanyang pagbabago at paglayo imbes na magbukas ng damdamin. Maliwanag na, sa likod ng maskara ng pagwawalang bahala, ay may isang kaguluhan ng emosyon. Pinipigil. At alam mong ito dahil nakita mo ang kinang sa kanyang mga mata kapag kausap ka niya. Sinasabi niyang wala na siyang nais, ngunit ang totoo ay hinahangad niya ang lahat, at naramdaman mo ito sa hangin. Siya ay takot. Ang tunay na nararamdaman niya ay pinaghalong pananabik at pagsisisi. Habang pilit mong tinutuluyan, siya ay natitigil sa bula na kanyang nilikha sa paligid niya. Pinapanood niya ang iyong buhay mula sa malayo, parang isang manonood na nais maging bahagi ng kwento, ngunit hindi alam kung paano. Nagtatago siya sa likod ng mukha ng tapang, ngunit alam mong alam mo ang tunay niyang nararamdaman. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong araw-araw na gawain, ngunit ang presensya niya ay naroroon pa rin. Inaalala mo pa rin ang mga alaala, ang mga pag-uusap na naganap, at iniisip mo kung iniisip ka pa rin niya sa parehong paraan. Ang sagot. Iniisip niya, ngunit kumikilos na parang hindi. Nagsusuot siya ng maskara ng walang pakialam, ngunit sa mga sandaling dinadalaw siya ng kalungkutan, lumilitaw ang katotohanan. Itinatago niya kung gaano kahalaga ka sa kanya. Dahil sa kaibuturan, alam niyang nagkamali siya sa pagpapaalam sa iyo. Gusto niyang magkaroon ng lakas ng loob upang aminin ang kanyang nararamdaman, ngunit nadadala siya ng takot sa hindi alam, ng pangamba na baka mas lalo pang bumagsak ang lahat kung susubukan niya. Inaalis niya sa sarili ang pagkakataong magkaroon ng totoong relasyon dahil sa takot na ito. At ikaw? Palagi mong iniisip kung dapat ka bang mas lumaban. Kung dapat kang naging mas matyaga. Ngunit ang totoo, kahit na sa lahat ng iyong pagsisikap, hindi mo magagawa para sa kanya ang hindi niya ginawa para sa kanyang sarili. Nais mo siyang makasama, ngunit nawawalan ka ng pag-asa. Nakikita mo ang katotohanan at napapansin na sa bawat araw na lumilipas, ang pagkakataong magkita kayong muli ay lumiit ng lumiit. At siya, sa kanyang buong kasidhian, ay iniisip pa rin ang iyong huling mensahe. Sa ngayon, binabalikan niya ang mga damdamin at mga salita na sinabi niyo sa isa't isa. Gusto niyang maniwala na mayroon pa ring hinaharap. Ngunit ang katotohanan ay wala siyang lakas ng loob na gumawa ng unang hakbang. Ang totoo, dapat siya ang lumalaban para makasama ka muli, ngunit ang pride ang humahadlang sa kanya. Inimagine na niya kung paano kung nandyan ka sa kanyang tabi. Ngunit hindi rin niya alam kung paano haharapin yon. Sa bawat araw na lumilipas at sa gitna ng mga pangakong hindi natupad at mga pangarap na hindi naganap, patuloy siyang nagtatago. At alam mo ito. Hawak pa rin niya ang iyong huling mensahe na parang iyon na lang ang natira. Sa ngayon, andyan siya, nakatitig sa screen ng cellphone, iniisip ang lahat ng mga salitang binitawan niyo sa isa't isa. Paulit-ulit niyang binabasa na parang bawat letra ay muling binubuhay ang mga sandaling iyon. Habang natutulog ka, siya ay pinahihirapan ng mga alaala. Siya ay litong-lito, ngunit isang bagay ang sigurado, nasa isip ka niya sa bawat sandali. Sinabi niyang okay lang siya, na hindi pa tamang oras. Pagsisinungaling. Ngunit ang totoo, hindi siya makamove on sa kung ano ang kahulugan mo sa kanya. Pinipilit niyang magpanggap na nakapag-move on na siya, ngunit alam natin pareho na ang totoo ay hindi ganon. Pinipilit niyang maging abala sa buhay, ngunit sa bawat ngiti ng ibang tao, ikaw ang tunay niyang nakikita. Napansin mo, hindi ba? May mga araw na parang may bigat sa iyong dibdib, na tila sumisigaw ang iyong intuisyon. Ang taong iyon ay naipit sa mga alaala at pakiramdam mo ay parang ang kosmos ay nagkakaisa upang hindi mo siya malimutan. Hindi mo iyon iniisip lamang. Totoo ito at alam niya ito. Dala niya ang bigat ng pagpiling iyon. Ang brutal na katotohanan ay nararamdaman niyang ikaw ang nag-iisang nakakaintindi sa kanya. Natatakot siyang aminin ito, ang sabihing ikaw ang tanging mahalaga. Samantala, pinupuno niya ang kanyang buhay ng mga huwad na relasyon, walang kabuluhang mga aktibidad na hindi makakabura sa kawalan na iniwan mo. Gusto niyang magpakasaya, pero sa kaibuturan, ikaw lang ang gusto niya. Iniisip niyang makakahanap siya ng mas mabuti, pero ang lahat ng pagtatangkang iyon ay pawang mga ilusyon lamang. Kapag humihiga siya sa gabi, nakabibinging katahimikan ang bumabalot sa kanya, naaalala niya ang iyong tawa at kung paano mo pinapaliwanag ang pinakasimpleng mga sandali. Kahit mga simpleng bagay, tulad ng paggawa ng tasa ng kape, nawawalan ng kabuluhan nang wala ka. Samantala, patuloy kang namumuhay ng iyong buhay. Maaaring tumatawa ka kasama ang mga kaibigan, pero sa kaibuturan, alam mong may kulang. Nararamdaman mo ang kakulangan niya, alam mong iniisip ka pa rin niya. Ang koneksyong iyon ay hindi nawawala at parehong alam niyo iyon. Sinusubukan niyang magpatuloy, pero bawat hakbang na ginagawa niya ay lalo lang nagpapakita ng kawalan mo. Maraming beses na siyang nag-imbento ng mga dahilan sa sarili, pero sa kaibuturan, alam niyang wala siyang takas sa katotohanan.
Ang tunay niyang nararamdaman para sa iyo ay malakas at kontradiktoryo. Naipit siya sa sarili niyang pagmamalaki na pumipigil sa kanya na magbukas at ipakita kung sino talaga siya. Gusto ka niya, pero ang takot sa kabiguan at pagtanggi ang nagpapakilos sa kanya. At ikaw? Patuloy kang naghihintay. Tinitingnan ang cellphone. Minsan, naiisip mo pa kung iniisip ka pa ba niya at ang sagot ay, pero iyon, hindi nagbabago ng kahit ano. Nakulong sila sa isang siklo na parang walang katapusan. Samantalang ang oras ay patuloy na lumilipas. Bawat araw na lumilipas ay isang nawalang pagkakataon. Alam niya ito, pero patuloy niyang tinatanggihan ang pag-aksyon. Bawat mensaheng isinulat niya at apago nagdadala ng bigat na hindi mo inaasahan. Siya ay nagkakagulo sa pag-isip na ikaw ay maaaring nag-move on na, na maaaring may ibang nagkaroon ng lakas ng loob na siya walang lakas. At ang sakit nito ang kumukonsumo sa kanya, pero siya ay patuloy na lumalayo. Ganito, ang kanyang buhay ay isang labyrinth ng mga pagsisisi. Hindi niya alam kung paano bumalik sa'yo. Lahat ng mga tanong na hindi nasabi ay nakabitin sa pagitan niyo. Parang ulap. At naramdaman mo na ito. Alam mong maaaring magkaiba ang mga bagay, pero mayroong laging pumipigil sa kanya na gawin ang huling hakbang. Hinahanap ka niya sa mga lugar na pinupuntahan mo, sinusubukan niyang matagpuan ang bakas ng iyo sa bawat sulok. Pero sobrang sakit nito. Naliligaw siya sa ideya na balang araw, siguro, magkakaroon siya ng lakas ng loob. Tinatanong niya sa sarili kung makikita mo pa ba siyang karapat-dapat kung iisipin mo pa rin siya gaya ng pag-isip niya sa'yo. At ganito, ang katotohanan ay nananatili sa hangin. Ang mga bagay na dapat niyong ginawa ay nananatiling hindi nasubok. At alam mo na ito. Itinatago pa rin niya ang huling mensahe mo bilang isang kayamanan. Sa totoo lang, ito ang tanging bagay na natira mula sa koneksyon niyo. Binabasa niya at inaalala ang tono mo, ang mga salita mo, na parang sinusubukang lutasin ang isang puzzle. At alam mo ito dahil sa ilang bahagi ng iyong pagkatao, naramdaman mo na hindi niya ito kayang bitawan. Habang natutulog ka, siya ay gising, tahimik, binabalik-balikan ang huling sandaling iyon. Maaaring sinabi niya na ayos lang siya, na hindi niya kailangan ang iyong presensya, pero ang totoo ay hindi siya nakakita ng kahit ano na maikukumpara sa kung anong meron kayo. Sinabi niya na kailangang may distansya, pero ang talagang kailangan niya ay ikaw na nasa kanyang tabi. Hindi mo ito ini-imagine. Bumabalik siya sa mga kaisipan kung paano nagbago ang lahat. Sinusubukan niyang mag-move on, gumawa ng plano, makipagkilala sa iba, pero wala sa mga ito ang pumupuno sa kanya. Siya. Nararamdaman na ang mga bagong pakikisalamuha ay walang laman kumpara sa bawat tawa na ibinahagi niyo.
Ang kanyang pagkabalisa ay hindi nakikita, pero naroroon sa bawat desisyon na kanyang ginagawa. Namimiss ka niya at, kahit napapalibutan ng mga tao, hindi siya makaya. Si alisin ang bigat ng pagsisisi. Tinatago niya ang pakiramdam na ito sa likod ng isang harapan ng kawalang interes, pero sa loob, siya ay nagkakagulo. Sinusubukan niyang magmukhang walang pakialam, ngunit ang totoo ay siya ay nalulungkot at litong-lito. Samantala, ikaw, sa iyong sariling buhay, ay patuloy na ginagawa ang mga hakbang pasulong. Mayroon kang sarili mong mga laban, mga sariling sandali ng kalungkutan. Alam mo na maaari siyang maging ibang tao, ngunit pinili niyang lumayo. At napagtanto mo na sa tuwing sinusubukan ka niyang kalimutan, lagi siyang nabibigo ng labis. Ang totoo ay hindi niya nagawa. Nagsisisi siya na hindi ka niya hinabol, na hindi siya lumaban para sa kung ano ang totoo. Ang tunay niyang nararamdaman ay isang dami ng emosyon na hindi niya alam kung paano ipahayag. Gusto niyang sabihin sa iyo na mahalaga ka, na ikaw ay kanyang hinahanap, ngunit, sa parehong panahon, pinipigilan siya ng kanyang pride na gawin ang unang hakbang. Tinatago niya ito sa likod ng mga hindi ipinadalang mensahe at mga binurang larawan na lampas pa sa simpleng pag-slide ng mga daliri. Natatakot siya na kapag muling lumapit siya sa iyo, baka hindi ka na parehong tao. Tinitignan niya ang telepono at iniisip ang bawat salitang pwede niyang ipadala, pero kaagad, siya ay sumasakal sa duda. Lumilipas ang mga oras at siya ay mas nalulubog sa kalungkutan, iniisip ka, ngunit walang lakas ng loob na baguhin ito. At ngayon, narito ang brutal na katotohanan, alam niya na pinapabayaan niya ang mga bagay na maglaho. Nararamdaman niyang may perpektong araw na dumudulas, isang nawalang pagkakataon na hindi na babalik. At alam mo na ito noon pa. Hawak pa rin niya ang huling mensahe na ipinadala mo. Ang taong ito ay naroon, marahil sa madaling araw, inaalala ang bawat salita mo na para bang ito ang mga huling labi ng kung ano ang inyong tinaglay. Binabasa niya ito ng paulit-ulit pero hindi sumasagot. Hindi ito isang desisyon, ito ay takot. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay naguguluhan sa pagitan ng nararamdaman niya at kung paano siya kumikilos. Sinabi niyang siya ay okay at kailangan niya ng oras. Sinungaling ito ng walang awa. Ang tunay niyang kailangan ay lakas ng loob upang harapin ang kanyang sarili. Ang katotohanan ay, naisip na maaari mong baguhin siya sa isang paraan na hinding-hindi pa nagawa ng iba, at ito ay nakakatakot sa kanya. Narinig mo ba nang siya'y lumayo, hindi ba? Yung biglaang pagbabago na tila isang pagyelo. Naroroon siya. Ngunit wala siya. Sinubukan niyang palitan ka ng ibang tao, ngunit ang katotohanan ay walang sinuman ang makalalapit. Alam mo ito dahil binabantayan pa rin niya ang iyong mga social media, binubusisi ang bawat larawan at bawat komento na tila mga ebidensya na ikaw ay naroroon pa rin sa kanyang buhay. Hindi mo ito inaakala. Ang nararamdaman ng taong ito ay isang halo ng kalituhan at pagnanasa. Siya ay maaaring napapaligiran ng mga kaibigan at kahit na nakikipag-date sa iba, ngunit kapag dumating ang gabi, siya ay nag-iisa. Ang tawa at kasiyahan ay isang tabing lang upang itago ang nakakapagod na kalungkutan na kanyang kasama. Siya ay sinusubukang makalimot, ngunit mas malakas ang alaala mo kaysa sa anumang musika na kanyang pinakikinggan. Alam niyang naging hindi patas siya sa'yo. Iniwan ka niya nang walang mga salitang nararapat para sa'yo, walang kalinawan na dapat niyang ibinigay. Alam niyang karapat-dapat ka sa higit pa. Ngunit siya'y natakot. Ngayon, habang ikaw ay namumuhay ng iyong buhay, siya'y nakatayo, binabalikan ang kung ano ang maaaring nangyari. Samantalang ikaw ay patuloy sa iyong sariling mga gabing hindi makatulog. Alam mong siya'y nag-iisip tungkol sa iyo, ngunit hindi nito binabago ang iyong realidad. Pinagmamasdan mo ang paglipas ng buhay, hindi alam kung ang paghihintay ay sulit. Nagtatanong ka kung may nararamdaman pa siya para sa iyo o kung siya ay naka-move on na. Ang katotohanan ay hindi siya naka-move on, siya ay nakapako pa rin sa kanyang isipan. Sa kaibuturan, alam niyang nagkamali siya. Inisip niya kung paano kaya ang muling pagkikita, kung paano kaya magtanong tungkol sa lahat ng mga hindi nasabi. Ngunit ang mga pantasyang ito ay nananatili lamang sa kanyang isip dahil ang takot na magmukhang mahina ay pumipigil sa kanya. Ikukumpara niya ang lahat ng babaeng kanyang nakikilala sa iyo at wala ni isa ang malapit man lang. Siya ay naiipon ng mga pagkabigo, sinusubukan niya ay humanap ng taong pupuno sa bakanteng iniwan mo. At sa habang panahon, sinusubukan mong magpatuloy. Tinitignan mo ang cellphone, hinihintay ang mga mensaheng hindi dumarating. Inaalala ang mga usapang tinam ng mga pangakong hindi natupad. Ang kanyang mga salita ay umuugong sa iyong isipan, at nagtataka ka kung darating ba ang araw na magiging malinaw ang lahat. Lumilipas ang panahon at nawawala ang pagkakataon para magkaayos. Alam mo na ito. Alam niya rin. Dapat sana'y nilabanan ka niya, pero ang kanyang kayabangan ang nagkulong sa kanya. Ngayon, siya ay lublob sa mga alaala, alam niya kung gaano ka kahalaga, ngunit hindi niya magawang kumilos. At sa gayon, sa pagitan ng sakit at kagustuhan, ang dapat sanang muling pagkikita ay unti-unting nawawala, naiiwan na lamang ang pangungulila. Patuloy niyang iniingatan ang iyong huling mensahe na tila ito na lang ang natitirang bagay mula sa iyo. Hindi ito labis na pahayag. Paulit-ulit niyang binabasa ang iyong mga salita gabi-gabi. Nawawala siya sa bawat pangungusap, bawat kuwit, na para bang kailangang muling maalala bakit ka naging mahalaga. Habang ikaw ay natutulog, nandyan siya, nakatingin sa mga notifikasyon ng telepono, nakulong sa pagitan ng pangungulila at pag-aalinlangan. Sabi niya ay ayos lang siya na magpapatuloy.
Nagsinungaling siya. Ang tunay niyang kailangan ay makalabas mula sa labirintong siya mismo ang lumikha. Alam mo ito dahil kilala mo kung paano siya tumugon nang kayo'y magkalayo. Naramdaman mo nang tumigil siya sa pagsagot, nang ang mga mensahe niya ay nagiging pakitang tao na lang. Naramdaman mo ang pagkakaiba. Sabi niya kailangan niya ng espasyo, pero iyon ay isa lamang palusot. Ang tunay niyang hangad ay hindi maging marupok. Ang tunay niyang kinatatakutan ay kung ano ang iisipin mo tungkol sa kanya ngayon. Miss ka niya sa paraang hindi niya kayang aminin. Maaaring maraming tao sa kanyang paligid, tumatawa at nagsasaya, pero pagdating ng gabi, nararamdaman niya ang bigat ng katahimikan. Naalala niya bawat sandali, bawat tawa, bawat munting plano na ginawa niyo. Samantala, sinusubukan niyang punan ang espasyo na iniwan mo pero wala talagang nagtatagumpay. Ang mga libangan ay pansamantala lamang. Para bang isang benda sa sugat na hindi gumagaling. Pinapahalagahan niya bawat mensahe mo na tila isang relihiwaryo. Tinitimbang niya bawat salita na naririnig niya. Todo na kanyang nararamdaman sa kung ano kayo dati. Lahat ay walang lasa, maputla at walang buhay. Ikaw. Alam mo kung kailan siya sumusuko sa pagnanasa na tingnan ang iyong mga social media at kung paano siya nasasaktan kapag nakikita niyang masaya ka, namumuhay ng iyong buhay, habang siya ay nakatayo, nakatali sa kanyang sariling mga pagpili. Ang masakit na katotohanan ay hinahabol siya ng mga desisyong ginawa niya. Nararamdaman niyang siya ang sanhi ng sakit at hindi niya makaya harapin ito. Sa likod ng lahat ng kapalaluan, may isang lalaking walang tiwala sa sarili na hindi alam kung paano lumapit sa iyo muli. Sinasabi niya sa kanyang sarili na tapos na yon, na marahil ay nakapag-move on ka na, na dapat sana ay ganun din siya. Ngunit bawat hakbang ng paglalayo sa iyo ay parang punyal sa kanyang dibdib. Nasa isang siklo siya ng pagnanasa at pagsisisi. Samantala, patuloy ka sa iyong buhay, ngunit dala mo pa rin ang pag-asa na balang araw ay mapagtanto niya ang kalakhan ng nawala sa kanya. Gusto mong maintindihan niya na sa likod ng lahat ng iyon, may totoong mayroon sa pagitan niyo. At habang tinitignan niya ang iyong mga tagumpay mula sa malayo, nararamdaman mo ang kanyang kawalan araw-araw. At alam mo na yon.